Nagtaas na rin ng pabuya ang provincial government ng Misamis Occidental para sa makakapagturo sa pumaslang sa radio broadcaster na si DJ Johnny Walker. Magbabalita si Mon Gualvez.
Ilang araw matapos ang pagpatay sa radio broadcaster na si Juan Jumalon o mas kilala bilang DJ Johnny Walker sa Calamba, Misamis Occidental, naghanda na kaagad ang mga pulis ng mga kasong murder at theft laban sa tatlong sospek. Ayon sa binuong SITG Johnny Walker, may lumapit sa kanila at personal na kumilala sa gunman.
Dahil nga kumalat na yung videos and naging viral, then dahil na rin sa mga news item natin, so nakita nung witness natin, napanood niya, no? And sabi niya, kilala niya yung tao base sa galaw, base sa physical description.
Nananatili namang John Doe ang dalawang sospek kahit nauna na naglabas ng computerized composite sketch sa kasama ng gunman na nakitang pumasok sa bahay ng biktima.
Hindi naman talaga ganong malinaw yung mga pagkakakilanlan, no? So kailangan i-ensure ng ating prosecution na talagang nagko-corroborate yung mga witnesses at nagiging eksakto yung mga kanilang mga description doon sa suspect.
Pinakita rin daw sa mga testigo ang larawan ng kinilalang gunman at pinatotohanan naman nila ito. Kahit natukoy ng sinasabing gunman, hindi pa rin itinuturing ng PNP na case closed na ang pagkakapatay sa radio broadcaster. Imbis kasi na direktang sampahan ng reklamo sa korte ang mga sospek, magkakaroon muna ngayon ng tinatawag na case build-up na tatagal hanggang 10 araw. Pero ang inaalala ng Calamba LGU, huwag naman sanang maling tao ang basta sasampahan ng kaso ng mga pulis.
Dapat yung totoo. Kasi kung mali-mali yan, sa piskal pa lang, palpak na yan. Tapos kung mali-mali yan, madismiss din yan sa korte. So nakakahiya yan. So ginagawa nilang for compliance or for guy lang.
Masaya naman ang mga naulila ng radio broadcaster sa development ng kaso. Pero hiling nila, tuluyang maparusahan ang mga nasa likod ng krimen.
Ang nais ko lang na madakip at makilala yung suspect para malaman na namin yung sino yung talagang utak lahat sa pagkapatay ng asawa ko.
Nananawagan pa rin ng proteksyon ng pamilya Jumalon, lalo't hindi rin daw malabong balikan sila ng mga salarin. Bago itong pamamaslang kay DJ Johnny Walker, matatanda ang tinambangan din si Misamis Occidental Governor Henry Oaminal Sr. Dating nakilalang probinsya sa mga gun-for-hire group. Ngayon, nangangamba silang baka nagbabalik na nga mga ito.
We really do not know the cause or the motive why this happened. Ang pinaka-impression lang talaga na na-create ng Nitong insidente ay dahil itong mga napaslang at saka itong ginawan are related with our governor.
Kaya naman kahit ayaw nila nung una, nagtaas na ng mga pabuya ang provincial government ng Misamis Occidental para sa mga makakatulong sa paghuli ng mga sospek sa sunod-sunod na mga pagpatay sa lalawigan. 500,000 pesos ang patong sa ulo para sa individual na makakapagturo sa gunman sa pagpatay kay Juan Jumalon alias DJ Johnny Walker. 3 million pesos naman kapag law enforcer. 1 million pesos naman ang reward sa sibilyang makakatulong sa paglutas sa tangkang murder laban kay Governor Henry Oaminal Sr. Habang 5 million pesos kapag law enforcer. Ako, si Mon Gualvez para sa 1PH.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.